Anong nangyayari dito? Commander Love! Anong balita? Balita ko ang daming nag-traitor sa pangkat mo. Pasensya na, Commander Love. Sino man ang traitor sa pangkat mo, Ligaya?
Chang.
Yo, what's up mga tol? Ayan, panibagong araw na naman po ito mga tol, no?
Thank you.
Ah, yun mga tol.
Kay Bilibin. Ayan, thank you, thank you
Ah, sana sana makuha na natin si Ligaya ngayon kasi papunta na naman kami doon, no, para magmanman.
sa thank you so much. Yung O F W, no, kung ikaw ay O F W,
At yung pakay na talaga namin ngayon, makuha si Ligaya, no?
hindi talaga nagpapataga. Yung O F W sila
At si Brando kung pwede, no, makita tayo ng tiyempo.
ah, kay
Pero di talaga tayo gagamit ng dahas, no? At ayun, kasama natin ngayon Ghost Hunter forty-four, uh,
yung bahay dyan sa engineer.
Dante Explorer, Dib Hunter, at Rafael Adventure.
Yung mga yung mga mga nag-usap dyan.
Yun mga tol, yun yung mga kasama.
Yung tayo.
At si Dudong, alias Dudong Vlogs mga tol, hindi natin kasama ngayon kasi busy siya.
So nga nag-comment nga pala, no? Uh, nakikita kasi yung mga yung mga comment nyo doon na magpapa-shoutout.
Kaya ayun, shout out na lang tayo kay shout out kay ate, uh, Ma'am Sha, Ma'am Chang.
Is mas mabuting i-P M niyo ako sa aking Facebook account.
Oh, shout out sa inyo diyan ate.
Uh, Lori Climaco.
Kay Ate Vicky Malunis, yan, shout out.
Kasi sayang kasi sayang sayang guys, no?
Kay Ate Jocelyn from Singapore, Ate Jo, Ate Lovely, shout out, shout out sa inyo.
Papa-shoutout kayo sa akin. Tapos mas mabuting i-P M niyo ako.
At kay uh, sino pa ba?
Lori Climaco, dalawa kasi yan. Dalawa kasi yung, oh, oh, dalawa yung account ko na Lori Climaco, yung isa.
Si Angel, si Simon, ayan. Shout out sa inyo dyan ate. Oh, maraming maraming salamat sa lahat ng sumubaybay at tumangkilik po sa ating mga video na ina-upload, no.
Eh, wala na yun. Mabuting i-add niyo yung dalawang account ko para uh, makita ko kung nag-P M sa akin.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, eleven K subscriber na po tayo mga tol.
So, dalawa talaga yung gamit ko.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kaya niyo na lang guys. Sayang kasi yung mga shoutout ninyo, yung mga
At ayun, oh, ayan, hindi na natin ito tatagalin pa.
nga uh, tatabunan din.
Kaya tara.
No? So, sumuting mga i-P M niyo ako guys. Lori Climaco. Sayang yung chat ninyo. Kung doon lang sa comment section, mabuting i-P M niyo ako. Kasi iba rin talaga yung feelings guys. Ako dati, dati na ako, dati na ako uh, nag-review, nag-comment sa lahat ng mga ano, mga ibang vlogger, no? So nagko-comment din ako na shout out, pero hindi nila pinapansin kasi nga iba talaga yung i-P M ka mismo, doon ka magpapa-shoutout. Ma-shoutout ka talaga doon, no? So, yun, yun ang mas magandang gawin ninyo. Hanapin niyo yung Facebook account namin para ma-shoutout kayo.
Ito yung mga kagwapuhang ano natin, no, sa man.
Doon na lang, no?
Mga idol, no?
So,
Uh, ito si Dante Explorer, uh, Hunter, uh, Psychology, Hunter, Saka si
ang plano. Yan si ano, Dib. Oo.
Dito na naman kami, no?
Idol ko, forty-four, no?
Hmm.
Oo.
Ah, maraming maraming salamat sa iyo, Idol, no?
So, yung F B ko pala, no? Huwag niyo
Ayos lang.
Hindi dahil sa iyo ay wala kami dito at hindi kami makapagbagong buhay, no?
kakalimutan kung sino man yung gustong mag-add sa akin. Dave Davis
Oo.
Maraming maraming salamat.
lang po yung Facebook account.
Basta tuloy lang, ha?
Tuloy lang pagbabago.
Ay, tol. Pwede mo yung i-off yung flashlight?
Mm-mm.
Kasi ma madali tayong ma, ano, ayan, ayan.
Hmm. Ano ba?
Makita tayo agad. So tara, kailangan natin makuha si ano, si Ligaya.
Sige gaya. Ah, sige, sige.
Yun ang pakay natin ngayon.
Oh, yan, yan.
Ha?
Sige.
Doble ingat lang.
Mm-mm.
Tapos tingin-tingin sa likod, gilid, no?
Paligid.
Baka masalisi tayo. Mahirap na.
Kagaya nung, kagaya nung nakaraan ba?
Hmm.
May sumusunod na pala sa atin.
Yan nga.
Hmm. Yan, Mister Suabe guys, support niyo guys, subscribe niyo. So tara. Ingat lang. Yuko lang, yuko, yuko. Sige, diretso, diretso, diretso. Sige, diretso, diretso, diretso. Diretso.
Tusok lang.
Sige. Sige, sa likod.
Mm. Sa likod, sa likod.
Hindi talaga na mawawala ng ano, ano, dahil dito na yung langga niya yan.
Bahay ng bandido.
Ano natin natin. Yung kaganapan dyan.
Ngayon,
Lilipat tayo ng pista kasi masyado malayo. Kailangan makuha natin sila ng ano.
Tuloy ako. Sa ating patakaran dire, Commander Brando.
Lipat muna natin mga kaibigan.
Pero, akala ko, kaya dito lang ang traitor. Hindi ko na akalain. Meron pa pala ibang mga mata na nakatutok dito. May nagbabantay pa pala sa atin. Bukod kay alias Dudong.
Ayun.
Yan ang dapat kayo.
Kita nyo na. Kita nyo na. Nagana si, tumana si Brandi, Bandido.
Sayang. Sayang. Malinaw na malinaw ang sinasabi ko sa inyo. Na dapat walang mag-traidor sa samahan natin. Dahil isa man sa mag-traidor ay sasapitin ang sasapitin niya. Kaya dapat mag-isip na tayo mabuti. Oo nga, kayo. Maging tapat sana tayo lahat. Samahan natin. Mga commander. Yan ang dapat kayo.
Ayun. Ano kayo? Ano?
Sa akin lang, Commander Brando. Hindi ko iniisip. Mayroon pa palang mag-traidor ulit sa atin.
Ay, nabihis talaga si
Akala ko, si alias Dudong lang. Si Dante, target natin ngayon.
Meron pa palang iba.
Oo nga, Commander.
Ngayon,
Di natin inasahan na may isa pa palang traidor sa atin.
Traidor.
kung sino man kumalas dito sa ating grupo, ay masasapitin din. Ganyan sila, ano?
Hindi ko alam na. Hindi na tayo mga kasama. Isa lang iniisip natin, traidor. Samahan natin. Kaya pala, pabalik-balik ang mga vlogger dito at alam na alam kung ano mga kinikilos natin. Dahil meron pa palang isa na naging mata nila dito.
Kaya nga, Commander.
Samahan natin.
Tama yan, Ligaya.
Wala tayong kaalam-alam. Kahit nandoon, kahit saan tayo magpunta, alam nila kung ano mga ginagawa natin. Dahil sa kanya.
Isip ang
Kaya ngayon, maging alerto tayo sa mga kasama natin.
Oo, Commander.
Siguraduhin maging tapat sila sa atin. Dahil kung hindi, mauubusan tayo ng mga kasama. Kung hindi tayo maghigpit.
Usa naman, Commander Ligaya. Usa itong buhaton na niya. Painin natin itong Commander.
Napapatay, di pa abot, Commander.
Hindi tayo ang ituhanan eh.
Hindi na muna tayo. Dahil darating din dito si Nana.
Magmanman din tayo sa likuran.
Kaya nang bahala.
Hintayin muna natin.
Baka merong naka, nakamanman sa amin.
Ang nanay ni Commander Brando.
Baka merong nakakita sa amin.
Siya nagpadala dito. Tao na yan.
Diyan lang muna kayo.
Yan ang dapat sa taong trader. Yan ang napala sa'yo.
Hindi ko alam kung bakit. At naging mata siya ng mga vlogger sa labas at loob dito, ating kampo.
Ikaw. Ingat ka, ha? Karon, nakaibalo na ka. Kung unsa gipatakaran sa mga bandido. Ha? Alam mo na.
Kaya pinag-iisipan kong mabuti, Commander Brando, kung ano maging hukbo natin sa susunod na kailangan maghigpit tayo, mga kasama natin.
Bakit mo kami sinusuway?
Dahil kung hindi, dadami at dadami ang mga traidor dito sa atin.
Oo nga, Commander.
Ligaya!
Ligaya! Ano nang nangyayari dito?
Commander Los!
Commander Los! Anong balita?
Commander!
Balita ko ang daming nag-traidor sa pangkat mo.
Pasensya na, Commander Los!
Sino ba nag-traidor sa pangkat mo, Ligaya?
Pasukan.
Ito, Commander Los!
Pasukan tayo ng traidor.
Ayan!
Ako nagpadala niyan dito ah!
Pasukan tayo ng traidor.
Oo!
Bakit buhay pa yan? Bakit hindi pa pinapatay? Patayin niyo na yan!
Ikaw lang hinihintay namin, Nana.
Nahantay ka namin.
Ikaw lang hinihintay namin, Commander Los. Para saan pa? Bakit ako pa?
Para ikaw, para makita mo kung sino ang tumatraidor sa atin.
Commander Los! Gusto kong malaman mo! May ilan na nag-trader dito. Ang una, pinakamatapat nating tauhan na si Dante. Sumunod, si alias Dudong. Pero,
Nasaan yan sila?
Nakatakas, Nana.
meron pa!
Nakatakas, Commander.
Lalong-lalo na si Bata.
Oo, Commander.
Malayang malaya silang namuhay ngayon sa patag.
Bakit mo pinatakas? Anong kabilin-bilin ako sa'yo? Di ba sinabi ko sa'yo lahat ng mahuhuli mo, patayin mo? Bakit kailangan mo bang patakasin?
Hindi ko sila pinatakas.
Pinagkatiwala ko sa'yo lahat! Anong ginawa mo?
Mas kailangan natin ang maraming tao. Kaya ako nagtiwala sa kanya.
Oo nga, Commander.
Pinagkatiwalaan ko sila. Baka sakaling maging tapat pa rin sila sa atin. Pero ngayon,
Dapat maging maingat kayo. Kabilin-bilinan ko sa inyo, huwag na huwag kayong magtitiwala kahit na sino. Hindi pa ba kayo nadadala? Dalawa na? Ito, ano pang hinihintay niyo? Patayin niyo na yan! Ako pa bang papatay nito?
Ikaw na ang papatay, Nana.
Mas maayo, Commander.
ikaw nang pumatay, Commander.
Ikaw na lang. Itong bahala niya, Commander Luz.
Pasensya na, Commander Los.
Maging maingat kayo! Lahat kayo!
Naging mababa ang loob ko sa mga tao na yan.
Oo, Commander.
Dahil minsan, naging kaibigan din natin sila. Hindi lang basta kasamahan.
Pero dapat, maingat kayo sa lahat ng mga galaw ninyo. Maging maingat kayo. Kagaya niyan. Ano? Ano pang hinihintay natin dito?
Patayin mo na yan, Commander.
Barilin mo na, Nana.
Patayin mo na yan.
Huwag muna.
Bakit? Para mabuhay? Para tumakas? Para mag-traidor?
Painitin muna natin, palambutin.
Hindi na rin yan makakapalag.
Oh? Bakit? Buhay pa tong gagong to eh. Oh?
Ah.
Muna dapat sa imuha.
Karon, nakatilaw na ka.
Ikaw muna pa yung traidor diri sa mong among grupo.
Patayin mo na yan, Commander.
Sama, nakuha rin.
Commander! Commander Los!
Yun.
Sige, patayin mo!
Patayin mo na yan.
Pahirapan mo!
Yun. Na.
Pahirapan mo!
Commander Los! Ikaw nang bahala dyan!
Tama na!
Ayoko nang kumitil ng kahit sinong tao.
Ako na! Patayin mo na yan, Commander.
Karon, nakatilaw na ka. Kung unsa mga kinaya sa bandido.
Patatahimikin na natin to.
Ikaw na!
Ikaw na bahala, Commander Los.
Dahil hindi na ako papatay ulit ng mga katulad natin.
Sige.
Ikaw na papatay, Nana. Barilin mo na.
Patayin ko na.
Patay mo na!
Barilin mo na, Nana.
Itong dapat sa'yo, hayop ka!
Ka.
Yan ang bagay sa'yo.
Bagay yan sa kanya.
Ha?
Yan. Bakit naisipan pa niya mag-traidor?
Pasensya ka na.
Karon, kabalo na mo. Butong sa traidor sa atong grupo.
Lahat ng magtatraidor sa akin! Makikilala niyo lahat kung anong aabutin ninyo.
Tapo natin.
Itapon niyo na yan.
Sige na. Tapon na yan.
Yan, itapon!
Itapon!
Ayun!
Itapon yan ang taong traidor!
Tapon niyo yan!
Hindi kayo dapat maawa kahit na sino magtatraidor sa akin.
Yan ang dapat sa taong traidor!
Hindi kayo dapat maawa. Patayin nyo na kagad.
Yan!
Hindi nyo na kayo kailangan akong hintayin.
Ngayon, alam niyo na.
Pasensya na, Commander Lord.
Lahat ng traidor.
Yan ang dapat sa taong traidor!
Ayoko nang pumatay kasi mga kasama natin. Hindi ibig sabihin lumalabas sa kanila. Kundi, siguraduhin yung patay.
Yan ang mga kapagsabi ng totoo.
Patay na!
Ayoko na. Kung may papatay man, kayo na lang muna.
Pinapang
Ayoko na muna bumaril pa.
Hmm?
Sa mga kasama natin.
Walan.
Nani. Nani.
Ano na ngayon, Commander Los? Ano na susunod natin hakbang?
Ang tawag ng ganda sa kanya, nani.
Lahat na magtatraidor sa atin, patayin nyo. Patayin nyo na agad.
Oo, Commander!
At sisiguraduhin yung patay na huwag nang makabalik.
Yan pala si Commander Luz mga tol.
Sunod, Commander Lord.
Ayan o.
Nani.
Ano, ano na sunod, susunod natin hakbang, Commander?
Brando, Commander Brando. Ibig sabihin ng nana, mama.
Nani.
Mga mama. Ano yung ano, tata.
Ano na?
Ano naman mga sunod natin plano?
Nakita niyo na.
Alam ko na.
Lahat ng tatraidor.
Kaya alam ko, Commander Brando. Siguro naman, mga kasama, wala na magtatraidor pa sa atin. Kung ayaw nyo, sapitin natin, sapitin natin ang nangyari sa kanya.
Oo nga, Commander Ligaya!
Hindi mag-rider, pahuligin.
Um, uh, mag-traidor, patay!
Ngayon, magiging maingat sana tayong lahat sa pamumuno natin.
Tuwin!
Ha? Lahat kayo makikinig sa akin.
Oo, Commander!
Magiging maingat tayong lahat sa pamumuno. Kapag pinagkakatiwala sa, sa inyo ang pangkat ninyo, magiging alerto kayo.
Masunod, Commander!
Susunod, Commander Los.
Commander Los. Huwag kayong nagtitiwala basta-basta.
Pasensya na. Pasensya na.
At sana, huwag nang maulit ito.
Nagkamali ako. Hindi na maulit.
Pasensya na, Commander Rose.
Sa lahat sa inyo, lahat kayo. Ayaw na ayaw ko yung nagtatraidor sa akin.
Ngayon, narinig nyo ang sinasabi ni Nana.
Nakinig ka ba?
Makinig!
Oh, Commander Brando. Ang sino man sa mga kasamahan natin na mag-traidor, papatayin!
Makinig ka?
At walang sino man bubuhayin.
Tama yan, Commander Ligaya!
Kaya ngayon, lahat susunod na natin. Alias Ludo.
At ang pamilya niya.
Yan.
Wala na tayong matitira.
Daan na daan si Commander.
Ayun.
Ano na ang susunod natin mga hakbang natin ngayon?
Jalas Dodong talaga. Ang portrait, ang ano natin, target natin.
Tariyahin natin ngayon.
Nasaan yan sa Elias Dodong?
Si Alias Dodong na ay nanirahan na sa patag. Dahil siya ang punot dulo sa lahat ng di, ng Google, naguluhan.
Dahil siya ang punot dulo.
Lahat ng trader.
Talagang siya ang punot dulo ng lahat ng kaguluhan na to?
Oo.
Oo, siya.
Oo, Commander Los!
Yan talaga, Nana.
Siya talaga, Commander.
Kaya pag nakita nyo yung Dudong na yan, patayin nyo agad yan.
Masunod, Commander Los.
Siya talaga ang mata.
Napakawalang ya, mga traidor!
Siya talaga ang mata ng mga vlogger.
Sa lahat ng ayaw ko, ginagalit ako!
Yan si Commander Los natin.
Pasensya na, Commander Los. Ito na may pangako ko sa'yo.
Ayan o.
May kamote pa ba tayo dito?
Ako na!
Ano pa dyan?
Papatay kay Alias Dodong.
Nood ka dyan.
Isusunod natin si Alias Dodong.
Kaya pamilya niya.
Lalong-lalo na si Rafael, Nana. Siyang nam...
Isusunod pa natin si, si Alias Dodong, Commander Ligaya.
Nakikialam si Rafael dito, Nana.
Bakit nakikialam?
Siya ang susunod natin papatayin. Huwag kayong mag-alala.
Nakikialam pa siya dito, Nana. Kahit wala na siya sa ating grupo.
Rafael si Rafael.
Sa akin na ang pamilya ni Alias Dodong at maging siya. Unang lalakad sa kanya.
Siguraduhin mo na hindi ka papalya ngayon, Commander.
Sigurado ka ba, Commander Ligaya, na ikaw lang? Kaya ko na mag-isa.
Naninirahan na si Commander Dodong sa patag.
Bakit kailangan mo ng kasama?
Ano nang gagawin? Kailan kayo kikilos?
Mamaya, Commander Los. Ako na.
Sino, hinihi- sino pa bang hinihintay natin? Bakit kailangan mamaya pa?
Magdala ka ng mga tao mo, Ligaya.
Pinikilos na namin, pero wala kami nagawa.
Sige.
Ikaw, Jackie, maghanap ka rin.
Alam mo naman, Commander Los, malawak ang patag.
Hanapin niyo si Rafael.
Hindi ka agad-agad mahanap sila.
Hanapin niyo si Rafael.
Dahil sibilyan ang suot namin. At hindi kami pwede magdala ng kahit anong baril. Dahil mahalata kami.
Lahat kayo, bago kayo lumusob sa bakbakan, kailangan maging maingat kayo. Lahat, lahat kayo.
Okay, Commander.
Oo, Commander. Siguraduhin namin na mahuhuli namin si Abias Dudong.
May transaksyon ng baril mamaya. Lusubin natin para makuha natin ng baril.
Sige, gamitin natin yon.
Ang gamit natin yun.
Dagdag armas din yon.
Ngayon,
Bago ito sa mga tao.
Commander Brando, ako na muna.
Ang Ligaya.
At ang mga tauhan ko ang magbaba. Sa oras, makita ko, pamilya ni Alias Dudong at maging siya. Siyempre ko kagad ito.
Ate yan, Ligaya.
Kung mayroon akong balita.
Ikaw, makinig ka ba?
Ingat kayo, kung matinik yun. Luto!
Pagkatiwala ko yan sa, sa'yo lahat, Ligaya, ha? Pagkakatiwalaan kita sa laban na yan. Ayaw na ayaw kong maulit ang nangyayari ngayon.
Salamat, Commander Los.
Na kailangan hintayin niyo pa ako para ako pang pumatay. May mga baril naman kayo, kumpleto naman kayo, marunong naman kayo lumaban. Huwag niyo na akong hintayin para matak matakasan pa kayo.
Tama!
Mamaya na, Commander Los. Pasensya na. Nagtiwala ako sa mga taong yun. Nagkamali ako. Hindi na maulit.
Magiging maingat kayong lahat, ha?
Up! Tayo ka ba?